Good morning, guys. Good morning. Huwebes naman subong, holiday. Wala ta sa obra. Uh, nakaschedule ko today nga pausukan ng aton nga kalapati sa ginatawag nila nga kamangyan. Ginagamit daw na siya para hindi maghalin o maglupad ang inyong kalapati palayo sa ilang uh, kulungan para magbalik sila ba. So kay bago man lang tabugtaw, himuon ta sina. So lantaw lang karon guys ako ano gina. Himuon ta na. Bye-bye.
Nagkataon na wala tayong coconut husk o bunot sa atin, kaya gamit natin si Black Mamba, humingi tayo sa ating kamag-anak ng bunot. Pagdating natin, sinalubong kagad tayo ng ating pamangkin. Siyempre, humingi na tayo ng bunot sa kanila para gamitin natin sa pagpapausok ng ating mga alagang kalapati sa bahay. Hindi na tayo nakapagpaalam kay Mami Ambet pero sige lang, bahala na si Batman pag magagalit siya. Magsorry na lang tayo pag may chance importante. Alam na ng kanyang anak isang purpose ng pagkuha natin ng bunot. Tara, uwi na tayo, baka maabutan pa tayo at bawiin pa ang bunot sa atin. Medyo malayo-layo din pala ang nagkula natin ng coconut husk o bunot.
Dito na tayo sa bahay guys at uh, kukunin na natin yung uh, tinatawag natin na bunot. Yung ano ba ito tawag dito? Ito, ito, ano tawag dito? Uh, balat ng nyog, yung matandang nyog. Ito yung gagamitin natin na pampausok. So, let's go!
Ito pala ang kamangyan resin na gagamitin natin. Kamangyan, also known as Manila Copal, is a type of incense made from the resin of Agathis philippinensis tree. Ang kamangyan ay malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino, partikular sa mga tradisyonal na gawain sa pagpapagaling at mga ritual ng mga ninuno. At ito rin ang isang itinuturo at ginagamit daw sa pagpapaamo ng mga alagang kalapati. Salamat kay Engineer May sa bigay niya na kamangyan. Gagamitin ko sa pagpapaamo ng mga kalapati na nabili din natin sa kanya.
Oh, may itlog na naman guys, oh. Yan, itlog. Meron tayo dito, kalapati, ayan. Tapos may itlog na naman yung guys. So, itlog. So ito guys, yung mga kalapati natin, pinapausukan natin ng kamangyan. Ito daw yung uh, pag naamoy daw nila ito, kahit pa maglipad sila, ipalabas natin. Babalik at babalik sila dito sa kanilang uh, bahay. Dalawa ito sila dati guys, yung isa namatay. Ito lang yung uh, lumaki. Ito yung mga manok ko. Ayan.
Nanay, andito na, bumalik. Tapos ito yung kanilang anak. Hindi pa lumalabas, hindi pa lumilipad. Nangitlog na naman yung kanyang nanay. Ayan. So ganyan kabilis guys yung ating kalapati. Uh, hindi pa lumilipad yung kanyang uh, anak. Ayan, may itlog na naman. Dalawa na naman. Tapos dito guys sa baba, meron ding itlog yung ating uh, gray na kalapati. Tapos yung isa ng itlog doon. Yun. So <clears throat> gagawa tayo ng uh, panibagong pugad nila guys para marami silang itlogan. Sayang yung dalawang itlog doon. Doon lang sa lupa. Hindi na napisa.
Initially, two white pigeons at three gray pigeons lang binili natin kay Engineer May. Pero ngayon, nasa sampu na ang white pigeons at apat na ang gray. Mahina magpadami ng gray. Yung puti, ang bilis nila. Hindi pa napapalipad ang anak, nangingitlog na naman ang nanay. Pakain na din tayo ng mga pato. Thank you so much for watching mga ka-Super Inggo. Don't forget to react or click the like button. Kindly share this video to a wider audience and follow me for more videos like this. Super Inggo, out. Bye.